Ito ang mga huli ko na isda. Yan. Puro ganyan, mga katropa. Pag tabing bakawan talaga, mga katropa, mga ganito ang nahuli. Panlamayo, sarap nito.
Sarap kumain dito. Sa dagat. Nagtali lang ako sa bakawan. Sa bakaw. Puno ng bakaw.
Good morning, mga katropa. Solo fishing muna ako ngayon, wala akong kasama dahil may mga lakad yung ano, may mga lakad yung mga kasama ko. Kaya solo ako ngayon. Punta ako dito sa ano, Isla Rasa. Yan ang aking spot. Yung palang ano, Isla Arena. May barko doon. Dito tayo mag-i-spot sa kuwan, Isla Rasa, sa tabi-tabi lang. Ayun, oh. Palakad. Ang ganda. Ang ganda ng panahon ngayon, mga katropa, dahil makulimlim. Dito sa ispatan ko ay ano, may kalmado dito, kalmado. Oops. Ayan, oh. Sana makaharvest tayo ngayon. Dito tayo sa gilid dumadaan. Solo lang ako. Hindi ko alam kung naririnig niyo, mga katropa, dahil maingay yung kuwan ng makina. Dito tayo sa spot na hinarvestan namin na madaming labong. Lubog na bahura, mga katropa. May mapping naman ako kaya alam ko rin. Pakita ko sa inyo, mga katropa, yung harap. May mga bangka din doon. Mga master. <laughs> Pugada. Dito ako ngayon sa ano, nagtago. Oh, grabe kalakas ng kuwan kanina. Hindi ako naka-video, lakas ng hangin saka ulan. Grabe yung ano, lakas. Bagyo kasi ngayon. Hindi makita yung barko kanina. Ayun yung barko. Kung mapapansin nyo. Dito ako ngayon nagtatago. Grabe kalakas sa labas siguro. Mag-chat muna ako sa ano, sa kay Kuya Alex.
Grabe. Pakita ko sa inyo ano, hangin. Grabe kalakas, mga master. Kanina napakaganda. Sobrang init ngayon. Sobrang ano na. Sobrang lakas. Bagyo talaga, bagyo. Hindi ako makabidyo. Maulan. Pakita ko sa inyo, mga master. Yan mga master, oh. Buti nga nakita na yun. Kanina hindi ko makita yan. Pati ang barko. Saka yung bangka dito kanina. Sabi ka sama ng panahon, mga master. Narinig niyo yung ugong ng hangin. Dito ako nakatali, tinali ko yung una ng bangka. Tapos itong hulihan. Para masafety yung ilisin natin. Kawawa naman yung mga bangka. Mga naglalambat, inabutan. Oh, grabe kalakas oh. Ayun yung bangka, oh, nagtalon-talon na. Okay mga master, itatabi ko muna ang cellphone ko para safety. Uulan na naman. Yun. Okay na mga katropa, uminit na rin, sikat ng araw. Pero may hangin pa rin. Kakatapos ko lang kumain mga katropa. At may huli na rin tayo ilang peraso. Ito papakita ko sa inyo. Walang mga video dahil lumulusong ako sa tubig. Hindi ako nagbo-broadcasting. Punta tayo dun sa area doon. Sa kabilang kuwan. Pakita ko sa inyo mga katropa yung huli ko na mga barakuda. Ito mga katropa, yung huli natin. Ayan. 6 na piraso ata yun mga katropa, yung iba sa ilalim. Mga good size na rin. Sarap yan panglamay oh. Okay na yan. Mag-alas 9 pa lang mga katropa ng umaga. Punta muna ako doon. Pahindag lang ako ng konti. Wala nang ulan pero may hangin pa rin talaga. Pero kaya sana hindi tayo magpali ang makina mamaya. Sige mga katropa, magpaandar ako ng makina. Punta ako doon. Okay muna. Mga master, pugada na naman. Dito pa ako sa isla. Ayun, grabe. Ay, kadilim. Pugada. Paikot. Ayun na, nag-aambon na. Mga master, itatabi ko muna yung kuhan, cellphone ko. Magandang tanghali mga katropa. Sobrang init na ngayon. Pero ang lalim ng tubig, malalim talaga. Wala tayong tatamaan mga katropa.
Dahil ang negative ng tubig mamaya, kuha na, mag-aalas 5 na. Kaso hapon na. Kaya hindi na, aalis agad tayo mga katropa. Uwi na din tayo. Kakain lang ako mga katropa yan. Oh. Tira ko kaninang kanin. Sardinas ang ulam ko mga katropa. Youngstown. Yan yung kanin ko. Nagumagahan ako kanina. Kumain ako nag-ulan. Okay, kain muna ako mga katropa. Pagkakain ko, mag-alis na rin ako para high tide ngayon. Wala akong katulong mag-angat ng bangka. Dahil si Kuya Alex, yung nagdadala ng bangka nito, may trabaho. Kaya tawnin ko na high tide para konti lang buhatin. Sige mga katropa, kain muna ako. Ayun. Kain tayo mga katropa. Sabi ko kanina, pagtapos kong kain, ay kaniknik. Ay, magtitimbog. Wala akong mahuli kay may dalawa nagtitimbog mga katropa. Pagkakain ko, mag-uwi na rin ako. Ay, yung tubig pala na. Kain. Sarap kumain dito. Sa dagat. Nagtali lang ako sa bakawan. Sa bakaw. Puno ng bakaw. Sardinas. Sarap. Pababa na rin ang tubig mga katropa. Naisip ko mga konsil. Yung mga ano, dami sil. Sarap. <clears throat> Mga na lang siguro ako sil. Ang dami nakakapit na, no? <clears throat> Youngstown. Ayan naman nagtimbog. Wala akong mahuli. May nagtimbog. Lakas ng hangin mga katropa. Wala na ulan pero malakas ang hangin. <clears throat> Tiyak ito sa gitna, malaki ang alon.
Ito na nga mga katropa, naligo rin ako. Tas, di ba, ilang piraso lang yung huli natin. Nanguha ko ng sila. Pang isang lutuan. Papakita ko sa inyo yung ano, huli ko, ilang piraso lang mga katropa. Yan lang mga katropa. Yan lang ang huli natin. Okay na rin. At least nag-enjoy. Tapos may pang-ulam. Pang-ulam na rin. Mga katropa, hanggang dito na lang. Magsasalin muna ako ng gasolina dahil para makabiyahe na ako. Okay, bye-bye na. Hindi na ako makakabidyo dahil malakas ang alon sa labas, sa gitna. Dito ako sa tabi. Bye, bye-bye. Bye-bye. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod po. Bye-bye. Ingat po. Grabe kalalaki ng alon mga katropa. Grabe kalalaki ng alon mga katropa. Patagilid-tagilid na yung bangka natin. Laki ng alon dito mga katropa sa gitna. Uy. Laki ng alon dito sa gitna mga katropa. Buti hindi nagabasag. Bulong-bulong lang. Uy, sa gilid. Challenging.
Ito pala yung huli ko mga katropa. Mga kuda. Barakuda. Nanguha din ako ng shell. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, shell. Mga shell. Hindi ko alam kung kinakain ba yan. Labo. Ayan. Tapos, ito ang mga huli ko na isda. Yan. Puro ganun mga katropa. Pagtabing bakawan talaga mga katropa, mga ganito ang nahuhuli. Panlamayo, sarap nito. Ito yung mga shell. Hindi ko alam kung pwede nga mga katropa. Kung anong shell ito.
Parang cool siya ng kuan. Cool na ng dagat. Yung itsura niya. Parang cool. Hindi man siguro yung nakakamatay kay tubig dagat doon. At yan ang huli natin. Ngayon. Mga good size na rin, mga katrops. Yun, oh. Okay, hanggang dito na lang, mga katropa. Bye-bye. Fish on. Fish on, fish on, fish on. Ito ang fish on, oh. Fish on.